Tulo ang patay sa nitabong bangga pasado las dos ang takna sayo sa kadlawon sa Sitio Aslanang, Barangay Tinoto, Maasim, Sarangani Province. Sumala pa sa mga saksi nga pulos matod pa gikan sa usa ka resort sa maong lugar ang mga nasampit na bihikulo. Apan nakurat na lamang sila sa nadungog nga kusog nga lagapok tungod matod pa sa impact sa pagkabangga. Asa nakita na lamang nga dugmok na ang tricycle. Sa maong panghitabo, naangin ang panimalay ni Tatay Francisco Son. Asa nakaangkon og damyos human mabangga ang pick-up sa iyang Pinoy-anan.
Pag-abot ito, nimbalik ko kusog kayo niya mo pagawa sa motor. Ah, grabe kusog gikan dito sa ibabaw ko. Ah, ako unta hitabo itong higayuna ba nga matulog ko to may ganin balhin ko dito kay kanang nagluto man sila diha. Kanang sulaw man kayo ingko balhin ko sa pikas. Kag diha pa ko ah, bugha siguro ko ng kahoy nga o kanang semento ko do.
Ma maayo na lang po nihawa siya na nibalhin siya sa sulod. Kung wala siya nibalhin, posible madamay siya kay kada tulog niya paana jud iyang ulo. Nya akong apo dito sila natulog sa sulod. Kana kana pod asawa sa tigulang dito pod sa isa ka kwarto.
Subay sa impormasyon nga ang pick-up nga sakyanan nagimanihuan matod pa sa nagpangalang Jaylan Inantay, trentay sais anyos, asa nibangga sa tricycle nga sakay ang mga biktimang sila Loreto Zamora, Jomar Pilon ug Erwin Pilon nga pulos residente sa nasampit nga lugar. Gidala pa sa balay tambalanan ng mga biktima apan gideklarang dead on arrival.
So sa pag-imbestiga uh, namon ganina, so ang motor na gikan sa beach, tapos ang pick up gikan sa ilang balay sa may tinuto pa ato tani sa ila sa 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 beach kung asa katong mga tricycle dito na naga party party. Mm. Nag-head uh, collision gyud sila kay grabe gid ang damage ang pick up og ang tricycle. Mm. So siguro uh, kusog gid ang dagan sa pick up to the extent na after na sa insidente dito pa sila bangga sa may balay sa gilid.
Migawas usab sa investigasyon nga magkabanay lamang ang mga biktima ug ang driver sa pick-up. Asa gibutyag nga anaa sa impluwensya sa ilimnong makahubog. Gisubay usab sa kapulisan ang anggulo nga posibleng gituyo ang nahitabong bangga.
Based sa among investigation, mga parente na sila kay mm. nagmurag na sila ay disputed na party oh. sa ilahang mga eh, kabanay. Nakaulit na sa ilang balay. Mm. Tapos uh, gusto pa magbalik pero gipunggan pa nga daw sa iyang papa nga dili ka na magbalik kay hubog ka na. Mm. So wa man siya nagpatuog yun, naglakaw mo mao, mao to nga natabo ang aksidente.
Gibutang na sa selda sa Maasim Municipal Police Station ang suspect o gihingusgan niini nga aksidente lamang ang nahitabo ug dili matud pa niya intensyon nga ibangga ang pick-up sa tricycle. Giangkon usab niini nga una pa man nahitabo ang insidente, dunay diskusyon ang nahitabo tali kaniya og sa iyang amahan.
Sige, nagsunod po po sila po, wala na kita kung sila to.
Wala jud, ma'am ba, wala. Wala, wala, wala. Kuan lang mi kaning discuss lang gud. Pero wala naman kay papa man ako.
Hmm, nag-ano lang, istoryahanay lang.
Istorya istorya lang gud.
Pero advisean ka nga di na mag-drive ana.
Hmm. Sala gyud nako, ma'am ba kay
Dungan niini, nangayo usab kini og pasaylo sa iyang mga kabanay asa pamilya usab sa mga namatay.
mangayo lang ko pasaylo sila, ma'am.
Mm.
Baso lang gyud ko. Tanan sila, ma'am, mangayo ko pasaylo sila. Dili man ako gituyo, ma'am.
Naa na sila. Hmm, wala nimo.
Hmm, wala.
Okay.
Daan na naman da, dawaton gyud nako. Eh, sa ila na ma'am. Pero pasensya lang gud nila.
Buhaton po nimo.
InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.